Ling, eto na, nakita ko na sa personal si tatay. <laughs> Dito na po kami sa Sitio Puti. Diyan po si Mayor. Napaka-welcoming ng mga tao dito, napakababait nila. Nakakatuwa, overwhelming yung tuwa ko. Sila tatay, dati nakikita ko lang sila sa video ni Idol, ngayon andito na. Ay, si si Ma'am. Ma'am. <laughs> Si Ma'am. Mas maganda pala siya sa personal. <laughs> Ano po? Ay, hindi ko po alam yon. Ta taga Bicol po kami. Galing kami Bicol. Hmm. Ito yung mga ginagamit nilang buho. Buho po yun. Yung po yung tinatawag na buho.
Buho po. Iba yung buho, iba yung bikal.
Iba? Ah.
Ito kasi tawag namin dito, bikal.
Bigal.
Yung buho, manipis lang siya na.
Manipis. Ah, yun. Yun yung po nakikita kong pinaglulutuan ninyo minsan, ano? Buho, ano?
Buho, buho. Ayun, ayun,
Ayun, yun, yung pala ng...
Ayan.
Ah, ito ang buho. Ah, manipis.
Yung buho, ito yung ano niya, kumbaga magkaiba.
Kumpara sa kawayan namin na makakapal. Magkaiba po, ano?
Makapal, manipis.
Mm, nakakatuwa naman.
Ito yung tinatawag namin.
Dati pangarap ko lang talaga na makapunta dito.
Ito pag medyo,
Ngayon, katotohanan na. <laughs>
ay salamat naman idol. <laughs>
Hmm. Ito pala lang buho. Ito yung ginagamit nilang lutuan sa mga nakapanood natin.
Yung bago po, boss.
Sila ah. Eto pala si Tatay Orling. Eto na, nakita ko na sa personal si Tatay. <laughs> Sa wakas. <laughs> Tatay.
Malaki po salamat anak, nakaabot kayo sa dito sa Maputi.
Hmm. Salamat po. Yes. Sa wakas, totoo na. Naging, naging totoo na yung dating pangarap ko lang na makapunta dito.
Ah,
<laughs> Ang daming tao. Saan na sila?
Ay, sa idol.
Mas, mas, mas mga pogi pa lang sila. Mas maganda sila sa personal.
Okay.
Ano na si Madam, oh.
Thank you.
Hey! <laughs> Ito pa yung isa, oh. Patrick. Yay!
Si Patrick.
Simpleng tao. Magkamukha sila, para, para silang kambal, eh.
Oo nga, napagkamalan ko nga eh.
Hmm, pinsan, eh.
Ito si Patrick. Kala ko siya.
Ang ano po, pinagkaiba po namin, kulot po siya.
Ah, si Nicole.
Hmm, yun.
Ikaw, si Nicole. Ikaw, si Patrick.
Oh, kumbaga sabi ko ay gwapuho na maray, mga gwapuho na maray ining mga aking ini, oh. Kubin pa sana, mga kitakol pa ining.
May birthday.
Ah, ito na. Ay, happy birthday, idol!
Salamat ng marami.
Ito po, my birthday!
Ang layo ng
At ang kanyang may bahay, ma'am.
Yan.
Ang may bahay ni Idol Leo. Sila, oh. Tuwan-tuwa ang grupo at nakarating kami dito. Iba yung vibes dito, nakakatuwa talaga ang saya. Ang saya ng mga tao dito. <laughs> Masasaya ang mga tao. Nanahawa kami sa kasiyahan. Maugmang maray. Kung sabi ko baga, maugmang maray igdi. Talagang mag-good vibes kamo kapag yaon kamo igdi sa lugar na ini.
Oh, and napakaganda ng lugar. Akalain mo may ganitong lugar na ganda ng view. Yan, mga ka-idol, oh. Napakaganda ng view. Dito pala sila naglilibot. Diyan sila nagbablog, nag nangunguha ng mga binablog nila yung bundok na yan. Hanggang doon sa taas. Doon. Napakaganda. Uh, once in a life experience na makadaw pang palad natin ang isang Soto T V ten, siyempre. Pinapakita ni Kuya Bon ang pagbiyak ng pili.
Araw!
Oh, konting-konti lang, kumbaga ano lang, konting-konti lang para mabuo mo siya.
Hmm?
Hmm. Tinatyagaan namin yung buuhin isa-isa.
Grabe.
Oh.
Bulaw ya ito, bulaw. Bulaw sa
Pag binasta-basta mo lang yung ano, basta-basta mo lang, ma, ma ano yan, mapuputol, madudurog. Yan.
bulaw ya ito ini kelak.
Oh, buo mo siyang kukunin.
Bulaw ya. Bulaw.
Yan, dandahan lang. Ay, kontrolado ni tatay. Kontrolado.
Sa bundok bulaw.
Oh, kontrolado.
Nakakasugat ng kamay.
Oh.
Pag tumalon sa itak.
Yan.
Putol ang daliri.